Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Isa sa kilalang manggagamot sa lugar namin si Mang Carding. Sa edad na 80, patuloy pa rin siyang nanggagamot ng iba't ibang sakit. Na engkanto, na barang, na aswang, at kung ano-ano pa. Siya ay tubong Capiz. Nakapag-asawa siya ng taga-Samar. Dumating sila dito sa aming baryo na nanggagamot na. Isang araw, sumakit ang tiyan ng pinsan ko. Namimilipit siya sa sakit. Agad siyang dinala ng pinsan ko sa ospital at nalapatan ng lunas ang anak niya. Ang sabi ng doktor, may nakain raw ang anak niya ng pagkain na matagal matunaw. 3 days sila namalagi sa ospital. Pag-uwi nila ng bahay, dalawang araw after sila galing ng hospital, sumakit na naman ang tiyan ng anak niya. Ang sabi ko sa kanya, sa private hospital mo na siya dalhin. Pinabinta niya sa akin ang kanyang kalabaw. Dinala niya ang anak niya sa hospital. Hospital sa city, kung saan nandun ang private hospital. Tumagal sila sa hospital ng isang linggo. Pag-uwi nila, pinatingnan nila sa manggagamot ang bata. Agad naman ginamot ni Mang Carding. Pinuntahan sila ni Mang Carding sa bahay nila. Ang mga bahay noon ay pawid, pawid lang ang atip, pati bubong. Ang iba naman ay tagpi-tagping kawayan lang. At ang iba ay tabla. Ang bahay ng pinsan ko at bahay ng manggagamot ay hindi kalayuan lang. Kaya madali lang si Mang Carding nakakapunta sa bahay ng pinsan ko. Simula nang ginamot niya ang anak ng pinsan ko, ay madalas na itong pumupunta sa bahay nila. Lagi raw ito pumupunta si Mang Carding, nakikipagkwentuhan sa pinsan ko. Halos 3 beses daw ito pumupunta sa bahay nila. Kaya nagtaka na ang pinsan ko kung bakit 3 beses na pumupunta si Mang Carding. Ang anak niya ay medyo mahina na pero kumakain raw. Isang araw, nadatnang ng pinsan ko na hinihilot daw ni Mang Carding ang anak niya. Dahil nandun naman ang asawa niya, nakabantay at hinayaan lang daw niya. Paglipas ng 2 linggo, parang lagi na lang daw nakahiga ang anak niya. Wala naman daw masakit sa katawan niya at gusto raw dalhin niya ito sa ospital.
Pero sinabihan daw sila ni Mang Carding na palipasin na lang ang 3 linggo. 2 gabi na lang magkakabilugan ng buwan na. At pagsapit ng kabilugan ng buwan, habang sila ay natutulog, nagising ang pinsan ko na may taong lakad ng lakad sa gilid ng bahay nila. Nakarinig siya ng kaluskos ng nipa sa dingding na parang sinisira at laking gulat niya doon banda sa tinutulugan ng anak niya. Dali-dali siyang lumabas at dala-dala ang itak. Paglabas niya ng bahay, nakita niya isang matandang aswang nakasilip sa kwarto ng anak niya. Sinaksak niya ito sa may tagiliran. Napasigaw daw ang matanda dahil natamaan sa tagiliran. Ang boses daw ng matanda ay parang aso. Tumakbo daw ito palayo at hinabol ng pinsan ko. Ang takbo raw ng matanda ay papunta sa bahay ng manggagamot. Ang bilis daw tumakbo ng matanda, parang aso na malaki ang tingin niya. Pagdating daw sa malapit sa bahay ni Mang Carding, ay bigla itong nawala. Naalala niya ang kwento sa amin noon ng lolo namin. Kapag nasugatan mo ang aswang, huwag mong hugasan ang ginamit mong armas. Puntahan mo ito at puntahan mo ito. Kinabukasan sa bahay nila, ang sabi ng lolo namin, pag tinamaan mo ang aswang, puntahan mo ito kinabukasan sa bahay nila at itusok mo ang armas na ginamit mo o kung ano ang ginamit mo sa aswang. Itusok mo sa nilulutuan nila sa kusina kasi ang mga lutuan noon ay nilalagyan ng lupa. Dali-dali siyang umuwi ng bahay, hindi niya hinugasan ng itak. Kinaumagahan, dali-dali siyang pumunta sa bahay ni Mang Carding. Ang asawa ni Mang Carding ang nadatnan niya. Pumunta siya sa lutuan nila at itinusok ang itak. Pagkatusok niya ng itak, tinanong niya kung saan si Mang Carding. Ang sabi ng asawa, nasa kwarto pa natutulog. Umuwi siya sa bahay. Maya't maya nagkagulo na sa bahay ni Mang Carding. Ang dami na tao ang pumunta. Dali-dali siyang pumunta kung ano nangyari sa bahay ni Mang Carding. Pagbungad niya, ang sabi ng isang kaibigan niya, "Pare, patay na si Mang Carding."